Una sa lahat, bumabati ako ng isang magandang hapon para sa inyo mga kabataan at mga mamamayan. Nagpapasalamat ako sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay sa akin ng kalakasan upang magawa kong makapaglibot at mailahad ang aking plataporma. Salamat na rin sa inyo mga kabataan sa pagbigay ninyo ng tiwala at pagsuporta sa aking mga plataporma. Dahil sa inyong ginawa ay para na rin ninyong binago at binigyan ng pag-asa ang ating bayan. Dahil ako ang simula ng pagbabago. Kayo ang magpapaunlad nito at tayong lahat ang mag-aangat sa sarili nating bansa. Muli kong ilalahad ang aking plataporma. Ang tatlong bagay na sumisira sa buhay ng isang tao. Tatlong bagay na marapat lang natin sugpuin. At tatlong bagay, tatlong problema natin. At tatlong laman ng aking bawat kampanya. Ang droga. Ang droga ay isang big deal para sa mga kabataan. Dito nalululong ang mga kabataan. Ngunit paano ko nga ba ito susugpuin? Tatawagin ko ang PNP, ang barangay chairman, ang gobernador at mga mayor, at lahat ng may kapangyarihan sa otoridad at sasabihin ko, double your efforts, triplehin nyo kung kinakailangan. Huwag kayong titigil hanggat meron pang natitirang drug lord at pusher sa Pilipinas. At sa mga militar naman, pag may nakita kayong nagbibigayan, nag-aabutan, gumagamit, barilin ninyo. At pag sumusuko na, pag may nagtaas ng white flag, tadtarin ninyo. Bakit? Ang white flag ay ginagamit lamang sa gera. Kasi kung hindi natin to gagawin, ay maraming kabataan na masisira ang buhay. Matututo silang mang-rape at lalong-lalo na ang pagbubuntis ng maaga. Yan naman ang laman ng aking pangalawang plataporma, ang No Love Affair. Bawal ang magkasintahan sa iisang paaralan. Bawal ang estudyante at kasintahan niya rin ang kapwa niya estudyante. At kung meron man kayong kasintahan, dapat ay malayo kayo sa paaralan, 100 meters away sa eskwelahan. No PDA, no public display of affection. Sa mga parke, eskwelahan at pampublikong lansangan. Bakit ko nga ba ito ginagawa? Upang makontrol ang kabataan para hindi mapariwala ang kanilang buhay. Upang matupad man lang nila ang kanilang pangarap. Upang masuklian lamang nila ang kanilang mga magulang sa paghihirap nito. At ang una kong pinaglalaban, kung saan ako galit, ang korupsyon.
Sa lahat ng mga kurap, mga mapanglamang at mapang-abuso sa kapwa, maliit man o malaki ang inyong ginagamit o ang kinukuhang pera sa ating bayan, wala akong pakialam. Uubusin ko kayo. Pag kayo ay napatunayan na kayo ay nagnanakaw, papatayin ko kayo. Katulad ng unti-unti ninyong pagpatay sa buhay ng mga nakakarami. Dahil ang mga mahihirap ay lalong naghihirap. At ang mga katulad ninyong mayayaman ay lalong yumayaman. At kapag ginawa ninyo iyon, ay ipapakain ko kayo sa mga buhaya. At pwede rin na ipa-firing squad ko kayo. At sasabihin ko sa bumabaril sa inyo na huwag niyong tigilan yan, masamang tao yan. Hanggat hindi nauubos ang bala ng inyong baril. Sige, barilin niyo pa, ituloy niyo lang, hanggat hindi pa nadudurog ang kanilang buhay. At ano naman ang bagay na ipatutupad ko ang gagawin ko? Gagawa ako ng maraming trabaho, maraming maraming trabaho, nang sa gayon, wala nang mga mamamayan ang pupunta sa ibang lugar. Wala nang mga magulang na iiwan ang kanilang mga anak. Gagawa ako ng sarili kong maraming trabaho. At yun ang pangako ko sa inyo. Inuulit ko, ako ang simula ng pagbabago. At kayo ang magpapaunlad nito. At tayo, tayong lahat ang mag-aangat sa sarili nating bansa. Maraming salamat po.